Hi guys! Update ko nga pala dun sa nakita naming pusa na may may-ari talaga siya. Ayan, inampun na lang namin siya. Ayan na siya, pinaliguan ko. And almost ano na siya, um, ayan. Hi Luna! Pinangalanan namin siyang Luna. Ayan. Luna! Kain na. Ayan, may feeds na siya. Mm-mm. Sige na, kain na. Malamig. Malamig. Ayan, almost ano na siya, ah, five days na. Five days na dito sa amin. Medyo may laman na ang kanyang katawan. At saka may mga balahibo na rin siya. Ayan siya, oh. May balahibo na rin. Sige, kumot ka na muna. Kumot na muna, ha. Mm. Ayan. Marami yan sila. Ayan, teka sandali, ah. Teka. I-view natin yung iba. Ito naman si Burang Rang. Ayan, isa sa mga anak ng ampon namin. Yeah, Burang Rang. Ito si Mugo. Mugo Mugo. Whoops. Ito si Goldilocks. Ayan, Goldilocks. Wow, Goldilocks. Ayan siya. Dalawa yan sila. Clevin. Yan si Mocha. Ayan. Yeah. Clevin. Klebs. Klebs. Ayun nanay nila. Ayan, yun yung nanay nila. Si, ano, si Momo. May isa si Black. Si Black at ito si Mother Care. Lagi siyang uma-, nag-aanak pero hindi nabubuhay. Kaya in-, siya na lang ang nanay ni Blackie. Yun yung iba naming mga pusa. Wala dito. Gumala. Ayan, marami yan sila. Si Gray, isa sa mga anak ng inampon namin na si Bangsamoro. <laughs> Yan, may mga pangalan sila. Ayan, kahit na mahirap silang palakahin dahil wala silang feeds talaga. Pinapakain ko lang sila ng kahit ano-ano, gulay at saka kanin, yun, na may ulam na kalabasa. At least, nakakain sila at wala sila sa kalsada. Di ba? Hindi sila gumagala sa kalsada kasi mahirap naman na Pabayaan ko sila. Nakaawa. Bali, ano yan sila lahat? Ah, twelve. Yan. Wala lang dito yung iba. So, yun na nga yung update dito sa ano ko. Kaya lang ito, oh. <laughs> Kevin! Kevin! Lucky!